Good morning, good morning sa lahat-lahat sa atin. Mag-ano na naman ako. Nagbubungkal ako ng lupa dito sa likuran ng bahay namin. Kasi magtatanim na naman ako ng kamote. May tanim na akong ampalaya, yung may agbati, talong, mga sili, iba't ibang klaseng sili. Tsaka kalabasa, marami ng bunga. Tapos ngayon na naman, yung magtanim na naman ako ng kamote. Tapos pagkatapos nito, magsumba pa din ako para liliit yung tiyan ko. Kasi lumalaki na ang tiyan ko. Siguro tumataba ako. Kain ng kain. Kaya nag-control na naman ako sa kain ngayon. Para hindi lumalaki ang tiyan, mahirap na. Ayan pala, nagbubungkal ako ng lupa dito sa likuran ng bahay. Kasi wala na kaming pang-araro. Kung mag ano ka ng pang-araro, magkuha ka ng pang-araro, ang mahal ng sahuran sa kanila. Tapos ito lang ang ano ko eh. Konti lang naman yan. Maliit lang na ano area. Yung pangkonsumo lang na kamote ba. Hindi yung pangbenta. Pero kung marami siyang laman, pag after 4 months or 3 months after, pwede naman yan ma-harvest yung kamote. Pagod siya, pagod, pero pahinga din. Kasi pag magtanim, may maani din someday. Kaya ito, bali ito yung paglilibangan ko pag araw-araw. Pagkatapos ng magpakain ng mga manok, kanding, itik. Tapos ayan, doon na ako sa likuran ng bahay. Pasensya na kayo, yung dahon ng langkay ng niyog na tuyo na yon ang binabakod ko sa ano ko, ampalaya tsaka ano yung isa. Ano ba yung ano ba tawag nito eh? Kalimutan ko. Patula pala. May patula ako o sikwa. Ayan dyan. Tapos may okra. Yung okra ko, konti lang nabuhay kasi kinakain ng shells, yung kurakol tawag dito sa amin. Tapos marami akong lemongrass, mga saging, mga niyog na dwarf. Bagong tanim dito sa talikuran ko. Ayan. Nagpahinga muna ako kasi Hindi basta-basta yung magbungkal ka ng lupa. Sa bagay, malambot yung lupa kasi laging nag-uulan. Kaya saka ko siya ginawa. Nung hindi pa umuulan, hindi pa masyado nag-absorb ang ulan sa lupa, hindi ko ginawa na magbungkal kasi masakit kaya yan sa kamay. Masugatan yung kamay. Diyan nga eh, nasugatan ko nga yung kamay ko. Kaso lang, konti lang. Ngayon, ipagpatuloy ko na naman. Ayan. Ganyan talagang buhay dito sa bundok. Pag magtiyaga ka lang magtanim, may makakain ka pa at may maibibenta. Tapos, maraming benefits din yan kasi organic fertilizer lang ang gamit ko. Hindi ako nagagamit ng mga artificial fertilizer tulad ng 14-14-14 o urea yan. Ang ginagamit ko lang yung dumi ng baka, kanding, tsaka may ano din kami, yung balat ng palay. Tapos hinahalo nila yun doon, nilalagay sa poultry. Tapos pag lililinis na nila, binabaging nila yun sa sako. Tapos yun, nagbayad lang kami ng 120 kasako. Kaya malaking tulong po galing sa Department of Agriculture po ng tulong nila sa amin. Saka libre na po sa pag makaani ka na, libre na po ito sa ulam. Makalibre ka na sa ulam. Kaya yun sa akin, parang exercise ko din yan araw-araw kasi wala naman akong gagawin sa amin pagkatapos ko maglinis ng bahay, maglaba. Ayaw ko naman lagi magtingin ng cellphone. Paminsan-minsan lang ako mag-FB. Kung messenger lang karamihan sa pamilya ko kasi malayo sila. Ayan, ito. Nag-una lang ako, nagbungkal ng lupa. Medyo mahaba-haba pa. Ang ginagawa ko, kahit ganyan lang, pero ano siya, pagod din. Nakakapawis din po.
Na ako magkuha ng kahoy doon sa may faris. Kaya yung dahon na laya ng niyog na lang ang nilalagay ko sa mga ampalaya at ano, ampalaya sa patola. Kasi saka gibakod ko ng agbati. Kasi ano, takot ako magpunta ng doon sa baba saka sa doon sa may mga kaingin kasi baka may mga sawa. Oh, ayan na lang. At least makabunga na siya. Importante mataba. Sakto siya sa abono, organic. Yan. Pahinga muna ako. Pero ngayon, patuloy na naman ako magbungkal ng lupa.
Ito yung
Ito naman guys, mga amiga-amigo. Nagtanim ako ng kamuting na kamuting dahon.
oh! Ano to yung
Dahon ng kamote.
sa iti ng manok na sa poultry galing
Talbos pala. Talbos, ayan. Nilalagay ko na sa lupa. May tae ng baka, tsaka ito, yung balat ng palay na may halong dumi ng manok.
hindi na ano na yan siya.
Pero hindi na siya masyado na pure kasi naulanan na, nainitan. Ayan ang organic fertilizer ko. Tinakpan ko na. Unang-una guys, inaano ko siya, bangagan ba, bago nilagay yung talbos ng kamote, tsaka abono.
Ganyan lang siya guys. Kamote.
Yun lang, salamat.